Magandang gabi, mga kababayan. Ako'y narito upang ikwento sa inyo ang isang mahiwagang alamat, ang alamat ng palay. Noong unang panahon, sa mga panahong ang sangkatauhan ay umaasa lamang sa pangangaso at pag-ipon ng mga prutas mula sa malalawak na kagubatan. Naninirahan ang mga tao sa mundong puno ng hamon at pag-asa. Wala pa silang kaalaman sa sining ng pagsasaka, kaya't ang kanilang pagkain ay hindi tiyak. Minsan sagana, madalas kulang. Sa itaas ng ulap, sa isang napakataas na kaharian ng mga Diyos at Diyosa, naroon ang mga makapangyarihang nilalang na namamahala sa kalikasan at buhay ng tao. Dito nakatira si Dackbongan, ang Diyos ng tapang at pakikidigma, na kilala hindi lamang sa lakas, kundi sa malalim niyang malasakit sa sangkatauhan. Isang araw, habang binabantayan niya ang mundo, napansin ni Dackbongan ang paghihirap ng mga tao. Nakita niya ang kanilang pagod, gutom, at pangungulila sa pag-asa. Niyakap ng kanyang pusong dakila ang kalagayan ng sangkatauhan, kaya't nagpasya siyang bumaba sa lupa. Sa kanyang paglalakbay sa mga malalawak na kapatagan at masukal na kagubatan, nadiskubre ni Dackbongan ang isang kakaibang halaman. Sa kabila ng simpleng anyo nito, taglay nito ang gintong butil na may pambihirang halaga. Tinawag niya itong palay at agad na inihatid sa mga tao ang kanyang natuklasan. Mga anak ng lupa, narito ang biyayang magbabago ng inyong buhay, wika ni Dackbongan habang ipinapakita ang kanyang natuklasan. Itinuro niya kung paano ito itanim, alagaan, at anihin, isang aral na magbibigay daan sa kasaganaan. Sa paglipas ng mga araw, unti-unting natutunan ng mga tao ang sining ng pagsasaka. Mula sa isang simpleng pagtatanim ng palay, nagbago ang kanilang buhay. Hindi na sila palaging nagugutom. Ang kanilang mga pamayanan ay umunlad at napuno ng pag-asa at sigla. Ang palay ay naging simbolo ng buhay, pag-unlad at kasaganaan, at si Dackbongan ay itinuturing na dakilang bayani na nagbigay liwanag sa madilim na simula ng sangkatauhan. Ang alamat na ito ay nagpapaalala sa atin na kahit ang pinakamaliit na tuklas ay may kakayahang baguhin ang ating kapalaran. Tulad ng palay na naging pundasyon ng buhay ng mga sinaunang tao, naway maging inspirasyon din ito sa atin upang lumikha ng mga solusyong magdadala ng pagbabago at pag-asa sa ating panahon. Maraming salamat sa pakikinig, mga kababayan. Hanggang sa muli, ito ang inyong tagapagsalaysay, Nagpapaalala na sa bawat hamon ng buhay, may taglay na biyaya ang kasipagan at pagmamahal.